Naranasan mo na bang sumakit ang likod or kasukasuan pagkatapos lang ng gawaing bahay? Bakit nga ba nagkakaroon ng pagkawala ng calcium sa mga kababaihan? Una, pagbubuntis at pagpapasuso. Mas maraming calcium ang kinukuha ng katawan para sa baby. Pangalawa, menopause. Mas bumababa ang estrogen, kaya mas mabilis lumalambot ang buto. Pangatlo, stress at kakulangan sa nutrisyon. Busy sa pamilya, nakakalimutang alagaan ang sarili.
Ito ang mga posibleng senyales na meron kang calcium deficiency.
Una, sakit na kasukasuan at likod. Pangalawa, madaling mapagod at manghina. At pangatlo, madaling mabali ang buto. Tandaan!
Three steps kung gusto mong maiwasan ang calcium deficiency.
Una, kumain ng calcium-rich foods tulad ng gatas, malunggay, at yogurt. Pangalawa, mag-exercise para palakasin ang inyong buto at kasukasuan. Pangatlo, uminom ng supplements na may minerals at vitamin D3 or cholecalciferol for faster absorption. Babae ka, kaya mas kailangan mo ang calcium. Alagaan mo ang buto mo ngayon. At huwag kalimutan, magkonsulta muna sa inyong doktor para sa maiging check-up at naaayon na payo at reseta.
This health reminder is brought to you by Minerals plus Cholecalciferol Vitamin D3 Calciumate.